At yan po guys, mga ka-idol. And good afternoon na pala po sa inyo. Eh, hapon na po mga ka-idol. Kaya po ngayon ay gumawa po ako ngayon itong video na to mga ka-idol ay kasi may ireregalo ako sa anak ko po mga ka-idol. At bibigyan ko po siya ng cellphone na iPhone mga ka-idol. Ay malapit na po kasi yung birthday niya. Kasi yan yung gusto niya po na hinihiling sa sarili niya na bibigyan sa namin ng cellphone na panibago mga ka-idol. Dahil na binili namin ito mga ka-idol kasi may condition po kami mga ka-idol na doon sa muna sa tiyahin ko kasi pag dito po sa dagat ay malayo na po yung uuwian niya mga ka-idol. Kasi yung gusto po namin kanya na doon sa muna sa tiyahin ko po mga ka-idol ay para makapag-aral ng maayos kasi pag uwi siya ng uwi mga ka-idol ay talagang malayo at magastos po mga ka-idol. Pero hindi, wala pa naman akong sahod sa YouTube channel mga ka-idol, pero sarili po namin itong ipinag-ipunan ng asawa ko na para mabili lang po to yung cellphone na ito mga ka-idol. Kaya ngayon mga ka-idol, tatawagin ko po yung anak ko po kasi hindi niya po alam na may ganito sa po mga ka-idol na cellphone mga ka-idol. Po, ito po mga ka-idol, oh. iPhone 7 Plus po mga ka-idol. Kasi ito po yung hinihiling niya nung una pa po mga ka-idol. Ayaw niya po ng iPhone 11. Ayaw niya kasi ito po yung gustong gusto niya kasi parehas daw sila ng dalawa ng tiyahin niya mga ka-idol. Kaya ngayon po, tatawagin po siya natin ngayon para maibigay na po natin to mga ka-idol sa kanya. Pero wala po tong laman mga ka-idol. Oh. Tignan nyo po, wala pa po tong laman mga ka-idol yan. Papel pa lang po itong ilang laman mga ka-idol. Pero yung cellphone talaga mga ka-idol ay nandito po sa akin mga ka-idol. Ito po mga ka-idol. Oh. Mga ka-idol, ito po yung cellphone niya po talaga.
Wow.
Ito. At iPhone po to talaga mga ka-idol. Yan mga ka-idol, yung cellphone niya po mga ka-idol. Yan talaga po. Bibigay ko po sa kanya pero ngayon ay wala po siya dito. Papatawag ko po siya ngayon mga ka-idol. Tawag natin. Tawag natin sa kanya.
Sino? Papa.
Ngayon po ipapatawag ko po sa mga ka-idol sa pangalawa ko pong anak. Ito po. Tawagin mo doon ha, kaya po mga ka-idol. Kaya ito po yung papel niya po mga ka-idol. At gustong gusto niya po talaga to.
Yan po mga ka-idol. Yan po mga ka-idol, andyan na po siya. Ayan po. Kaya ngayon po ibibigay ko po sa kanya to, yung cellphone mga ka-idol. Ngayon po mga ka-idol, ito po yung cellphone ibibigay ko po sa kanya mga ka-idol. Ito po mga ka-idol, oh, yung cellphone na ibibigay mo sa kanya. At saka yung asawa ko nandun po ay masama yung pakiramdam ng asawa ko kasi masungit talaga to sa personal mga ka-idol. Bibigay ko po sa kanya to mga ka-idol. Oh. Ano ang mahambal mo sini?
Thank you.
Oh, buksi na. Kung may unod advance happy birthday. Oh. Ay. May unod.
No.
<laughs> Kita may unod.
Wala.
Sa sunod nila mo niya tag sa imo. Mga ka-idol, yung sa tanong dito ay Bisaya mga ka-idol. At ngayon po ibibigay na po namin to mga ka-idol sa kanya. Ito na po yung cellphone mga ka-idol.
Wow!
Amazing!
Yan mga ka-idol. Oh.
Wala pa.
iPhone to yan po mga ka-idol.
Okay.
At saka yun po ay malapit na po kasi yung birthday niya po.
<laughs>
Eh, anong masay mo sa video na to?
Thank you.
Yan mga po mga ka-idol, at sana po masubscribe niyo po yung aming video mga ka-idol, at maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-idol sa pagsuporta niyo, and please to subscribe and like to my YouTube channel mga ka-idol, and bye bye.